Nagko-collapse, malabo ang mata at masakit ang balakang. Yan ang iniinda ni Mang Herminio Tubong San Roque Bitas mula sa bayan ng Arayat. Naisipan na niyang magpatingin sa doktor at doon na napag-alaman na kailangan na siyang i-dialysis. Noong una, ayaw pa noon ni tatay magpalagay ng pistula, pero nag fifty-fifty siya noon. Kaya sa ayaw at gusto ni tatay, nagpalagay na siya. Ngayon ay twice a week na siyang sumasalang sa dialysis for eight months sa isang hospital sa Arayat.
Bang kaya mu rin. Imo, nang libre, mabayat. Ing kaya mu, dialyzer, sa liwan na, one seven.
Isa si Mang Herminio sa isang libo tatlong daan labing dalawang dialysis patients mula sa District one, three, and four dito sa Pampanga ang nabigyan ng cash at food assistance mula sa Department of Social Welfare and Development or D S W D. Katuwang ang Kapitolyo at bawat isa ay nakatanggap ng tig tatlong libong piso, food packs at mga gamot. Isa na dito ay ang Eposino, isang Epotin injection. Ang Epotin injection ay nakakatulong upang makapag-produce ang ating bone marrow ng red blood cells. Kung hindi makakapag-produce ng sapat na red blood cells, pwedeng makapagdulot ito ng severe anemia. Ito ay madalas nangyayari sa mga tao na may chronic kidney failure.
Apagpatuloy ke itang kekayung PhilHealth a two thousand five hundred? Di pu ba megtuloy-tuloy la? Kaybat di ba pepayaus da kayu? Ing sinabi ku, manyad kung saup pasibayu keng PhilHealth, bayang idagdagan. Ngeni pu meging four thousand ne.
Malaking tulong ang PhilHealth sa mga nagda-dialysis dahil wala na silang babayaran ni piso para sa gamot at doctor's fee. Dito sa PhilHealth Circular two zero two four dash zero zero one four, covered nito ang libreng one hundred fifty-six treatment session per year na tig four thousand pesos kada session sa mga PhilHealth beneficiaries.
Ngayon po, ang four thousand, uh, bali dalawang ano po yan, distribution. Yung three six fifty po para sa uh, drugs and medicine, laboratory, and supplies. Yung three hundred fifty naman po, yun po yung para sa doktor.
Talaga namang isa sa mga prioridad nina Governor Dennis Delta Pineda at ni Vice Governor Lilia Nanay Pineda at ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga ang kalusugan at kapakanan ng bawat Kapampangan.
Ala kami pung tuknang gagalang ko, Gov Dennis, Inanay, nung makananu pung makasaup ya pu ing Kapitolyo kekayu. Gagawan mi ngan pu ing anggang agyu mi bang kanita pu, ikayung mag-dialysis, mikonsuelo na kayu, pati pu itang kekayung problema yu pu keng financial yu. Pwera pu ketang dialysis yu. So, sana pu, Nanay, Gov, tandanan niyo po, lalo na yung nanay. Gagawan ko man po yung agyo ko, yung agyo mi. Kasi naramdaman niyo naman po yung naramdaman niyo. Pero importante po, <laughs> importante po, mga dita mo, lakasan tayo po ita, kaya nga pong ginubang at asopa na katamo po ne. Kandakal pong biyaya mo punta kaya katamo.
Kaya naman malaking tulong ito kay Mang Herminio. At ito ay isang regalo para sa kanya dahil birthday ni tatay noong August three. Kaya sobra ang pasasalamat niya sa mga tulong na nakuha mula sa Kapitolyo.
Gob, dakal pong dakal po salamat. Kaya sa po kaya kami po, kaya busy, nanay. Maragul kaya po pakasalamat kaya kayo. Kung kaya kayo sa ako ini, bilang at kaya po kaya ng convention, na tanggap na po rin kaya kayong bibie. Makaswelo kaya po muli. Dakal pong dakal salamat.
Para sa Balita Pampanga, Patricia Cabungcal.